Good morning mga ka-islands. <coughs> Titingnan natin yung manok nating dating nagkasakit. Kung ano na yung kalagayan na. Parang nakarecover na. Ayan siya. Ayan na. Hindi na nangangatad yung kanyang mga tuhod. Dati yun ang problema niya. Parang nanghina yung tuhod niya. Pero ngayon, medyo parang okay na siya. Ang ginawa ko dyan mga ka-islands, binigyan ko lang ng ano, ng Calvix, yung calcium, Calvix siya. Bale, nakatatlong piraso yata siya. Ngayon, malakas na kumain. Ayan na nga. Makaka-recover. Pero maputla pa siya. Hmm, malamang may kumagat sa kanya dito. Kasi bago ko lang yan dyan linagay. Baka may kumagat sa kanya. Kaya, kaya ayun, mga ka-islands, medyo pasalamat tayo, parang makaka-recover na rin. <coughs> Ayun na. Ayan siya. Naubos na yung kanyang patuka. Malakas na siya kumain. Ayan. Yan yung una, yung may bago pa lang nagkasakit, yan yung ipot niya. Oh. Puti, kulay puti. Ipot ng puti. Ayan. Ayan, malakas na. Malakas na siya. Ayan, oh, parang hindi na nangangatad yung kanyang tuhod.
Kuya!
Kasi nakadapa yan eh.
Kuya! Kuya!
Ayan na. Ayan. Sige. Tingnan natin sa mga susunod na araw kung tuluyan na talaga siya makaka-recover. Sige, hanggang dito lang mga ka-islands. Salamat sa panonood. Paki-like
Idol Lapi.
naman ang video. Kung pwede, paki-subscribe naman.
Ah, dito man tabi si Rowena.
Maraming salamat.